Ayun, magandang gabi mga kabok. Uh, manghuhuli tayo ng tutubi. Pampakain sa ating mga Japan G. Ayun mga kabok, may nakita agad tayong isa. Ayun mga kabok, nakakita ulit tayo. Ayan, sa ito. Hmm, nakawala. Wala yung tutubi. Ay, may nakita ulit tayo. Ay, nawala. Medyo maliwanag pa kasi. Nakakatatlo pa lang ako mga kabok eh. Hanap ulit tayo sa iba. Yun, meron. Tingnan natin yan. Hanap pa tayo. Ito, meron ulit. Dalawa. Ay, may isa pa. Mm. Tatlo. Ito, meron na naman mga kabok. Ang daming tutubi dito eh. Season ngayon ng tutubi dito sa amin. Maghahanap pa tayo. Ayan mga kabok. Mas mainam to pakain sa mga gagamba. Kasi isa to sa mga talagang kinakain nila sa wild. Ayan. Baka pati sa Derby G pakain ko na rin to. Ayan, ito pa. Mm. Ayan, tatlo ulit. Teka lang. Ayan mga kabok, medyo marami-rami na tayo nahuhuli. Ito pa. Siguro mga twenty pieces kailangan ko. Gana pa tayo. Mahirap kasi mahuli ng tutubi pag umaga. Pag gabi mga kabok, nakadapo lang sila na ganyan. Ayan o. Mm. Hindi kayo mahihirapan. Saka di sila nakakita. Di sila nakakita. Pupunta lang sila sa liwanag. Ito, pangatlo. Teka lang. Ayan. Ayan, lagay ko lang muna ulit. Ayan mga kabok, meron ulit. Dami dito sa damuhan. Ayan po, kulay blue. Tutubing ube.
Marami-rami na tayo nahuhuli mga kabok. Mga kabok, nahuli ko tutubi. Ito mga kabok, ayan o. Pampakain sa gagamba. Kaya marami-rami to.